Ay, kaya daw, sabi ni Jamada. Ayan ah. Nasa 3 inches po yung kapal natin. 3 inches to 3.5 inches ng ating flooring. Ayun, Pansit ni Chanda. Rivera, maraming maraming salamat. Happy birthday! Birthday bata eh! Happy birthday. Ayun, yaw. Ano yung kay? Yung ano, tubig. Hector. Yung pinakulong tubig, tapos magkakape raw si ano, si Hector, ayan oh. Kopiko. Kopiko Blanca, tapos meron pa tayong ano, tinapay na monay. Meron pang ano ah, Yamata. Tapos yung ating ano, yung ating roofing, ayan, nakapag-framing na tayo ng tubular. 2x3 po yung mga rafter natin. Tapos 2x2 yung ano, yung mga baratilan or pakuha ng ating mga yero. Ay, mga tropa natin. Good morning. Ibok. Bye. Bye. Shout out.
Shout out po.
Ayan mga boss, nasa Casa Dalmacio tayo. Hidden Paradise dito sa ginagawa natin. Update po tayo ngayon. Tambak muna ano, tambak. Tapos flooring. Ayan, tatambak yung mga tropa natin. So, may guest si Apong Dama sa kanyang private resort. <clears throat> Ha? Awa. Yan po, tambak. Tapos niyan, pwede natin ma-flooring no, Hector?
Opo, mamaya.
Oh, good morning, Hector.
Morning, shout out sa mga ibang bansa, sa Qatar, asawa ko.
Tapos nagpa-extend si Sir Dalmacio dito ng ano, ng 70 cm para daw sa ihawan. Tapos yung pinto natin nandito, dito yung pinto. CR. Tapos yung kitchen lababo, tsaka to, dito ihawa. Mag-ihaw daw sila dito, hiyawan ng mga guests ni Sir ano, Dalmacio. Diyaw Mata.
Ay, good morning mga boss.
Doon tayo ah.
Dito si Jao Mata. Shower area. Magagawa tayo ng shower dito para sa mga nagsiswimming, no, Jao Mata?
Oo.
Ayan, pinatanggal ko po yung ano yan, mangga?
Mangga.
Palakol ni Diva, ano?
Palakol ni Diva.
Ayan mga boss, yung ating ano, layout. Bali po dalawang shower. Tapos yung pinto niya dito, tsaka doon. Bali hindi siya makatabi, naka back to back. Tapos asinta tayo dito, tsaka dito, asinta, tsaka dito sa gitna. Kaso lang mga boss, yung ginawa nilang bakod, wala siyang ano, horizontal. Di tayo nakahanap ng horizontal dito para natin siya ano, para natin ikakawat yung ating mga rail bar dito. Pinahanap ko kay Jao Mata, wala kang nakita, Jao?
Wala. Wala akong nakita ang bakal dyan.
Ah, wala. Ayun ang problema natin, Jao Mata. <laughs> Tapos nakatabingi pa yung ano bakod, ha? Mahina klase po yung ginawa nilang bakod dito. Tapos ayan, oh, biyak na yung ano. May biyak na yung mga poste tsaka yung plastering. Kailangan tanggalin yan bago tayo mag-layout.
Bali ako to yun. Sige ka talaga. Please, bubumi atin. Itang bakal yan.
Ayan, nakalatag na yung ating ano,
Hotel yung tinalim ini lalam.
10 mm na rail bar. Ito para sa CHP, para sa lababo. Kaya nakabang na yung ano, yung kanyang dowel vertical. Bali po dalawa yan. Dalawang 10 mm. Tapos dito meron din tayong abang na bakal dito para sa lababo. Tapos asintayin siya ng ano, CHB. Matibay. Matibay yun ng ating ano, lababo nun. Bali, nakapano siya, nakapa-L. Eskwala. Naka-eskwala yung ating lababo rito. Tapos yan, pwede na tayong magbuhos niyan. Pero lalagyan pa natin ng graba to. Graba muna. Tapos, basain ng konti. Ayun, buhos na tayo.
Ah, buhos na tayo. Jamata. Sasabak si Jamata sa paghalo niya mga boss. O Jamata. Okay lang Jamata?
Oo.
Kaya?
Kaya. Kaya.
Kaya kaya daw sabi ni Jamata. Ayan oh. Nasa 3 inches po yung kapal natin. 3 inches to 3.5 inches ng ating flooring. Pangalawa na yan. Preparasyon para sa flooring. So, yan. Ayan yung flooring natin. Tapos preparation. Ah, dito pala si ano, Chanda Romero. Shout out. Ayan. Maraming maraming salamat sa pansit ha.
<laughs> Okay lang.
Binigyan tayo ng pansit ni Chanda Romero. May birthday daw soon sa ano, doon sa bahay doon. Ayan oh.
Puta niyo po kalita kain mo.
Awa.
Tanong mo.
Ayun, pansit ni Chanda Romero. Maraming maraming salamat. Happy birthday. Birthday mo ata eh.
Ali po?
<laughs>
Happy birthday, Joe.
Eh, yaw.
Luto lang merienda.
Pwede mo itangkay. Yung ano, tubig, Hector.
Kaya mo ba?
Yun ang pinakulang tubig. Tapos magkakapera si ano, si Hector, eh, no? Coffee ko. Coffee ko Blanca. Tapos meron pa tayong ano, tinapay na monay. Meron pang ano Jamata. Skippy. Palaman, peanut.
Birthday.
Birthday mo.
Happy birthday. Maraming maraming salamat sa bigay mong pansit.
Ayan, ano ka muna? Oh, picturein kita doon. Ayan, ayan, ayan. Ayan, si Jamata. Happy birthday, Jamata.
Happy birthday.
<laughs> Ayan. Preparation. Tapos, pagka pwede nang ano yan, pwede nang ihalo yan. Merienda muna tayo, Jawa. Habang niluluto natin yung ating ahlo. Tara, merienda. Hindi pa?
Ano? Ito mayari ya.
Pansit ni Chanda Romero. Tikman natin kung anong lasa. O, Jaw.
Na. Chanda. Luto ni Chanda yan.
Boss, kape, boss.
Okay, haliko.
Pali.
Mainit, kape.
Mapali.
Tapos meron pang anong, meron pa tayong ano, palaman, jaw.
Sakit kong JR kasi dahil ni babae tang kaya. Nagkake 12:30 pa, 12:20 pa, tara na kong JR.
Yan.
Kaya na kay motor.
Okay tayo mga boss.
Mag-spinach ka dyan, Jao Mata, happy birthday.
<laughs>
Hindi, kung mo kan, eh kung mamul. Nangyari kang kaya kung mamulutan. Hindi na mamulutan.
Okay, sarap. Sarap pala luto ni Chanda, Jaw.
Lagi kita.
Sarap.
Maraming salamat, Chanda Romero.
Oh, da, jaw.
Yung ang kay, atin eh.
Pabulsa ako kayo.
Ito lang, Jaw Mata. Sulit ba yung ano, yung pansit ni ano, ni Mami Chanda?
Sulit! Sulit na sulit!
Ano masasabi mo sa pansit ni Mami Chanda?
Sarap!
<laughs> Sarap daw, sabi ni Jaw Mata. Kaya alam mo lang si Bato de la Rosa, ano? Ah, si Bato, masarap yung pansit, sabi mo.
Wala. Masarap yung pansit merienda dito.
Bato.
Batasay.
Amuling lahi.
Ito yung abang natin sa ano, sa lababo. Tapos yan, pwede tayo, mag-aasin pa tayo ng ano dyan, CHD. Para sa lababo. Ah, pangatlo na yan, ano, Ebok?
Opo.
Pangatlo na. Siguro yan, matatapos na na ba, Jaw?
Wala, tapos na.
Sigurado ka?
Sigurado na.
Pag may ano, pag may sobrang gagawin natin.
Bubulsa ko na lang. <laughs>
Bubusan na lang. Ayan ka ba, Jaw?
Gawin yung unan.
Si Jaw Mata, bubusan daw yung sobra. Ayan, konti na lang, konting kembot na lang mga boss.
Amuling alas.
Yan, minawalis namin pagkatuyo ng konti.
Amuling lahi.
Patatapos na yan. Ay, iwan muna natin yung mga tropa natin dito, Bajaw. Punta muna tayo sa Bitas Project.
Oo.
Nandun yung mga tropa natin, si Bato de la Rosa, tsaka si JR.
Yeah, ang singer.
Okay, tara, let's go.
Gawin bag mo.
Plastering na po yung ginagawa ni Bato dito. Si Master, hindi siya pumasok, kaya si Bato muna yung nandito. Tanggal yung tiles. Yan. Tapos yung ating roofing, ayan, nakapag-frame na tayo ng tubular. 2x3 po yung mga rafter natin. Tapos 2x2 yung ano, yung mga barakilan or pakuha ng ating mga yero. Itong ating girder na nasa 2x4 na 2.0 po ang kapal niyan. Ito lahat 1.5 lang po ang kapal ng ating mga rafter tsaka yung 2x2. Mapaplastering lahat po yan. Iniwan muna to kasi binuhusan kanina to. Kaya di pa natin pwedeng plaster. Next day. Tsaka po yung sa likod, maplastering po yan. Kapal ng plastering natin nasa 1 inches hanggang 1.5 inches po. At saka po sa labas. Para hindi kaagad papasok yung tubig sa wall. Tapos waterproofing natin, flexiban dito sa firewall. Tapos pintura. Dito yan, yung inside gutter natin. Yan na talaga yung inside gutter. Dati po nakalabas yung gutter dito. Ngayon, ang ginawa ko, pinasok ko yung ano, yung gutter para walang naka-nosing sa labas. Pantay po. Di tayo pwedeng maglabas ng gutter sa kabila. Bawal po yon. Kaya ginawa ko, inside gutter po yung nilagay ko dito.
Yan, yung abang natin sa electrical. Meron siyang ano dito, outlet. Bukas pwede nang tanggalin yung forma no, Bats.
Opo.
Yan. Di po natin pwedeng ano, madaliin to kasi masikip. Masikip yung ating ano, pesto na, Bats.
Opo, boss.
Unti-unti lang po pero matatapos din yan. Dito pwede nang tanggalin to. Yung mga flashing. Alright. Ayan. Tapos na naman ng isang mag-apon na ba to?
Opo, boss.
Bukas naman yan. Plastering ito. Tsaka yung sa likod. Tapos babaklasin yung dating flashing. Dito, magpe-framing din tayo ng tubular dito para si yero nito, diretso siya doon. Diretso. Diretso po yan hanggang doon. Para kung mayroong mantagas dito na tubig, hindi dumadiretso sa ceiling, diretso siya sa yero, papunta doon sa ating inside gutter. Okay. Yan, malinis na.
Okay po.
Paalam na tayo. Tara.
Malapit na na.
Yan, lock nyo yung gate natin ha. Yan, ano yung mga gamit natin nandito muna. Ito yung muna ang gagawin natin bodega. Yan, yung mga natin, yung mga
Talina lipat ni ba? Barang bak na.
aluminum window. Ayan oh. Binago ko lahat yung mga frame yan. Bago po lahat yan. Tapos reflective na glass ang ginamit natin. Ito lang yung dito. Old model na po yung mga sliding na yan. Ito po, yung bagong ano, bagong model.
Kaya ka dyan.
Tapos grills. Ayan. Saka yung dito, tapos na rin po yung dito. Ayan ah.
Ha? Nakuha mo sa kaingin. Ay, kabasi.
Yan ano ya? Nenita. Misma.
Tao pitaka lang po ka na bal no kami ako.
Ah, Mrs. ni JR, shout out. Eh, ang sundo ni JR ito. Ano, sinusundo mo si JR? <laughs> Mga boss, Mrs. ni JR, ang sundo. Okay. Okay mga boss, ito na po yung vlog natin. Maraming maraming salamat po. God bless po.